Naglinis muna tayo. Sarap ng tulog ng baby ko. Yun, oh. Tulog. <laughs> Eh, naglinis muna tayo. Di ba? Tapos naglaba. So, inayos ko rin pagkainan niya. Hindi na ako nagluto kasi alis din ako. Yan, laba. Linis na yan doon. Yun na yun. Basta nakita niyo na yun. Likod at harap yan. So, prepare natin yung ating pagkain ni Colette. Lagay ko muna itong lalagyan niya na doon. Ito yung tubig niya muna. So, dito lang to. Ha? You eat ha? Later ha? Kain niya mamaya. Ganyan lang yan. Papahinga lang yan. Eh, nilaro ko na naman siya eh. Naka-electric fan pa yan. Yan. Sino gusto magpaampon dyan? Amponin ko na. <laughs> Ako ampon eh. O, yan ba? Naku, yun na naman. May dahon na naman. Damputin na natin. Damputin ko muna. Tapos ligo na ako. 500. Kung dinadampot ko isa-isa yan, 500, 500 yan. Nilinis ko na kanina eh. <laughs> Ay. Ayan na ba? Linis. Ayan na naman siya, oh. 500. Kada 500 kada dahon. <laughs> Grabe. Yun pa. <laughs> 500 kada dahon. Nilinis ko na yan kanina eh. Binalikan ko nga lang ulit. Hello. So, maligo na ako. Linis na. Bye-bye. <laughs> Ipon ko kanina. Bago. Oh, abutin ka pa ilang araw. Let's go! I'm going to shower. You eat? Ha? Oh, stretchy, stretchy, stretch. So, bye-bye.